Sino pa?
Sabi nila, bank account Trillanes issue please.
Ay, nako. Yun ang bank account. Hindi ko totoo yun. Yung mga pinakita nila ron, peke yun. Yun ang ginamit nila kay Presidente Duterte. Tanda nyo nung tumakbo siya. Siguro mga two weeks before election. Sinabi niya, tinawagan ako ni Presidente Duterte noon eh. Sabi niya, Sal, hawakan mo itong kaso ko. Ano mo kaso yan? Si Trillanes, sabi niya, expose daw ako diyan sa pera. <laughs> Sa pera ko daw, milyon-milyon. Hundreds of millions. Ilalabas daw nila sa Inquirer bukas.
Issue? Ano issue?
Sige, hawakan ko ang kaso mo. Teka muna ka ako. Totoo ba na may bangko ka diyan sa B P I? Meron ka bang account dyan? Meron. Sa Ortigas branch? Oo. Oh. Totoo ba na meron kang deposito? Oo. Oh. Totoo ba na meron kang milyon-milyon na deposito dyan? Isang daang milyon? Mahigit? Wala nga eh. Naku, <laughs> napamura ho ako eh. P I, sabi ko. Eh, ba't wala kang pera doon? Kailangan natin ng pera mo sa pangangampanya. Eh, wala ka palang pera. Paano tayo mananalo? Oh, madali sabi, ah, gano'n ba? Ah, sige na. <laughs> Sabi niya, mag-waiver ako. Pipirma ako ng waiver. Para buksan. Pakita mo dyan kay Trililing. Ay, madali sabi, yun ang sinasabi ni Trililing kagabi. <laughs> Eh, si Panelo naman ang sumipot doon, hindi naman si Duterte. Eh. Wala naman dalang waiver. S P A lang dala. Hindi totoo yun. Waiver ho yun. Nabuisit nga ako sa akin. Kasi pagdating niya, hinahanap niya yung waiver. Sabi ko, ba't sa akin mo hinahanap? Punta ka doon sa bank officials. Hindi pinuntahan niya yung bank officials. Sabi ng mga bank officials, sir, sorry, hindi namin pwedeng ibigay. Bakit? Eh, di ba, sabi ni Duterte, mag-waiver siya, pumirma na siya, nasaan ang kopya ko? Hindi yun namin pwedeng ibigay sa inyo, sir, senador. Bakit? Kasi ho, pumasok na ho sa amin, tinanggap na namin. Kaya, <laughs> pumasok na under privacy law. Privacy Act, hindi pwede kami magbigay ng dokumento kaugnay sa mga depositor dito. Naku, inis na inis. Punta naman sa akin. Attorney Panelo, pahingi ako ng kopya. Anong kopya? Kopya ng waiver? Oo, oh, yung pinirma ni Duterte. Mayabang ko, Duterte lang ang tawag niya kay, <laughs> kay Presidente Duterte. Sarap batukan eh. Hindi man niya lang ginalang na Mister Duterte man lang. Oh. Pareho nung kaliwa. Yung kaliwa, Duterte lang ang tawag sa kanya. Mga, mga bastos ba? Eh, dating presidente, hindi bigyan mo ng paggalang. Oh, anyway, humihingi sa akin ngayon itong si Trililing. <laughs> Pahingi ng kopya. Kasi hindi siya makakuha ng kopya. Sabi ko, wala na akong kopya. Ang, ang kopyang natira sa akin para sa kliyente ko. At yung isang kopya, binigay ko na rin sa media. Doon, ka pumunta sa media, humingi ka ng kopya. Doon ako galit na galit sa akin. Galit na galit. Kasi, dahil may waiver na si Presidente Duterte, Pwede na niyan tingnan yung account. Pero ang, katuta- <laughs> ang katunayan, no, lalabing limang libo lamang ang pera ni Presidente Duterte niya sa Bank of P I. <laughs> fifteen thousand ba o sixteen thousand? Kaya lang, hindi niya rin makita yung bank account. Kasi ang B P I refused to reveal the account despite the bank waiver. Alam niyo ba kung bakit? Eh baka mag-bank run sila. You know why? Kasi yung bank account, di naman pala solo ni <laughs> P R R D, ni Presidente Duterte. Dalawa pala sila ni V P Sara. Joint account. Kaya dapat yung waiver mo dalawa. Eh, wala namang waiver si Inday Sara. So bakit ngayon ilalabas ng B P I? Pag nilabas ng B P I, may problema sila sa mga deposito. At pag nakaalam, may nakaalam na nag-release sila ng dokumento tungkol sa account ng isang depositor dahil lang may waiver, pero yung waiver kulang, naku, magkakabank run talaga. Ibig sabihin ba, kahit sino pala rito, pag nagpunta rito, i-release mo na yung aming mga bank account. Kaya sabi ko sa kanila, oy kayo, mag-ingat kayo ha. Delikado yung gagawin nyo. O kaya, o bigyan nyo kami ng sapat na oras para pag-aralan namin. O ilang araw gusto nyo? O pwede ba, sabi niya, isang araw. Hindi na, bigyan ko kayo ng pitong araw. Gusto nyo? Eh, yung pitong araw, eh, mag-eleksyon na eh. Tapos na. Tapos na ang alala, kaya wala nangyari. Yung kaya galit na galit niyang si Trililing na yan. Yan ang istorya. Kaya ngayon, dahil nung natalo siya doon, wala siyang nangyari, nagpasa sa ombudsman, eh, talo na naman siya. Ginagawa niya lang ang propaganda. Ito naman Quad Committee, ewan ko kung sinong kakampi niya dyan, inimbitahan siya para magkaroon siya ng platform para siraan na naman ng mga Duterte. Tapos tumatakbong ko, ah, mayor na wala. Sigurado, etso diretso sa inodoro yan doon.